Nandito na ulit. Hi! Welcome back, Je! Welcome back! May kasama na ulit natin.
Oo nga! Parang ano, parang bula, tapos parang mushroom.
Boom!
Mushroom sumulpot.
Ala, siya lang yun winelcome back!
Ay, welcome back!
Ay! Ay!
Ay!
Hindi ka kasi nagsasalita!
Ay! May tao pala doon!
Nagsasalita, kala ko puno!
Puno! Sa puno!
Puno sa puno!
Hinagis mo naman.
Kala ko nuno.
Oy, kamusta na, Che? Kamusta na, Che?
Oo nga.
Kamusta na?
Okay lang ako.
Okay lang? Hmm.
Malayo yan, malayo.
Ah!
We!
Okay lang ako.
Parang may pinagdadaanan po eh.
Parang may pinagdadaanan eh. Parang, parang di, parang ano, yung, mat, yung
Okay lang. Ito naman.
Sinabi
mata mo parang ano, broken, broken?
Broken? Di ba pwedeng inaantok lang?
Bro?
oh, yung na una.
Ay, hindi naman pala. Kala ko naman broken eh. <laughs>
Pero siya ang wakas.
Akala mo siya hindi broken ang puta. Sabi niya sa akin kahapon, ah!
Okay. Kanina parang hindi ka okay eh.
De, okay lang ako, seryoso.
Pagdating
Ay, parang hindi talaga.
hindi talaga, wala. Ang tagal sumagot.
Kamusta yung, kamusta?
Kamusta yung isang cherry white?
Kamusta?
Ngayong araw na.
Maayos naman. De, seryoso, mas maayos ako ngayon.
Ah, oh. Ay, mas maayos.
Ang hirap magsinungaling. Di ako okay!
Bakit bigla kang nawalan ng partner?
Ikaw kasi inaagaw mo eh.
Di ko kasi maano eh.
Hindi ko inagaw!
Ay, hindi mo ba inagaw?
Friends kami!
Dito ako, broken ka talaga eh.
Kung sa broken, broken, broken talaga. Pero syempre, kailangan natin, ah, teka
Ay, ito magandang tanong.
Ano, ano?
lang, yung pagka-broken, eh, mas masakit yung hiwalayan namin doon noon ni Pacboy, kahit magkaibigan lang kami.
Hmm.
Mas masakit yon kesa ngayon. Ngayon kasi ano eh, hindi ako yung ano eh, may kasalanan.
Oh.
Pero alam mo, ang gusto ko ilabas yung totoo. Kung ano yung reason ng hiwalayan. Hindi sa akin manggagaling yan. Depende pag na-trigger ako. Pero hindi ako maninira. Ang sasabihin ko lang yung katotohanan.
Ito lang yung tanong. May pag-asa ba ba kayo ni Pacboy?
Okay naman kami. Nagbi-video call nga kami gabi-gabi.
Ay, talaga?
Ay, uh...
Oo, yun ang hindi alam ng maraming followers.
Well, gusto mo ng ebidensya?
Good for you.
Uy, parang
Okay lang.
Wala, bakit parang naiiyak ka
nagsiselos ka.
Hoy!
naman doon?
Uy, parang nagsiselos ka naman.
Hindi. Alam mo, kung saan masaya si Pacboy, dun tayo masaya lang.
Supportahan natin si Pasalamat ka na lobat namatay.
Pacboy. Thank you.
Hindi, yung pagbabalikan na sa content ba? O ano ba?
Oo, kung baga pagbabalik ka sa content.
Sa content, wag na. Okay na ako. Ah, siguro, pagiging kaibigan, okay naman kami ni Pacboy. Medyo nasad lang ako kasi napapagkait ko sa kanya si Mikey. Si Mikey kasi gustong gusto niya
Mm.
Close niya eh.
makita.
Actually, love na
Close niya si...
Mahal na mahal niya si Mikey.
love talaga. Mahal na mahal ni, ni Pacboy si Mike.
O, gusto niyang
Mari, nasa...
una,
Pero siya ang
Huwag natin pahirapan. Basta i-welcome na lang natin ulit si Cherrywhite. Uh, nagbalik na sa atin.
Yes! Puro kayo pa! Third party!
Makasa...
Puro kayo third party! Tara, mag-party tayo sa loob!
Yeah!
Party, party!
Hindi, ah, eto.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang daw.
Gusto ko lang mag-sorry. Okay, gusto ko lang mag...
Paano ako mag-sorry?
Hindi, mag-sorry lang sa hindi pagkakaintindihan, ganun. Kasi hindi ako yon.
Sorry, accepted!
Hindi ako yung cherry na yon. Alam niyo yan.
Hindi, alam naman namin yon.
Siyempre, minsan nadadala ng galit, ano, mga ganun. Siyempre, di ba?
Ano ka ba? Alam namin. Ah, okay lang yun, be. Ay, dito pala ako sa wait pala ako.
Porket may
Baliktad.